Sir, I really cannot give specifics because I'm under strict instruction not to give any more details.
Inanunsyo ni uh, Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson ng Philippine National Police, na hindi muna sila magbibigay umano ng update uh, patungkol sa nakuhang one thousand four hundred kilos na droga umano itong nahuli nga sa checkpoint uh, sa Batangas, at ang driver nga ay uh, kinilala isang uh, Pilam at isang dating U S Army umano, mga kababayan. At uh, ngayon, ang tanong po natin, nasaan na po yung driver? Sino po yung mga kasabwat? Sino sindikato? Sino yung mga malalaking tao, politiko o opisyal ng gobyerno na kasabwat nitong napakaraming droga umano, mga kababayan po natin? So sa ngayon, eh, silent mode muna dahil uh, ayaw nila umano na makompromiso ang kanilang ginagawang follow-up operation. Kaya tuloy, ah, ang uh, taong bayan ay mukhang lalong nagduda po ah, sa sinabi ni Police Colonel Jean Fajardo na hindi na sila magbibigay ng update. Naku po, ano kayang nangyari sa umano'y script, ay script, sa kanilang follow-up na operation, mga kababayan.
Nagpaliwanag ang P N P kung bakit tila wala munang mapipiga ang publiko kaugnay sa mahalagang impormasyon na hawak nila kasunod ng pagkakasabat ng malaking bulto ng iligal na droga sa Batangas nitong nakaraang linggo. Paliwanag ng P N P, pinagbawalan silang maglabas ng impormasyon sa gitna ng kanilang case build-up.
I really cannot, sorry sir, I really cannot give specifics because I'm under strict instruction not to give any more details.
So ayan, naintindihan naman ng media at ng uh, taong bayan itong si uh, Police Colonel Jean Fajardo dahil hindi naman siya yung boss, may nagbibigay ng uh, update sa kanya, may nagbibigay ng utos sa kanya. So walang iba kundi ang kanyang uh, P N P chief, itong si Marbil, at syempre ang uh, sekretary ng D I L G. So mga kababayan po natin, ito na po ha, eh, mukhang totoo ata yung paghihinala ng ating mga kababayan na posibleng scripted nga itong uh, pagkahuli nitong bulto na droga, mga kababayan po natin. So sana ibigay lang man yung update ano, patungkol sa driver. Nasaan na ba yung driver ah, ng uh, van? Saan po siya nakakulong at ano talaga ang kanyang tunay na pagkatao?
Yan na rin po ang utos po kasi ng mga prosecutor for us to refrain from giving uh, too much information so as not to, again, uh, compromise the, the ongoing case build-up.
Una nang nabatid na hindi lang isang sospek ang maaaring nasa likod ng droga na ito, dahilan para bumuo ang P N P ng Special Investigation Task Group para sa mabilis na pagtukoy sa mga posibleng iba pang sospek at totoong pinagmulan ng naturang malaking kontrabando.
Alam niyo mga kababayan po natin, alam na, naintindihan naman po natin, alam naman po natin kung bakit uh, gustong uh, manahimik muna ng uh, Philippine National Police. Eh, eh kasi nga napahiya nga itong si Pangulong Marcos sa totoo lang, eh baka posibleng nasabon po itong si Abalos at itong si P N P Chief dahil sa mukhang palpak po ang kanilang ibinigay na impormasyon dito kay Pangulong Marcos. At sa totoo lang, ang pinaka napahiya nga itong si Pangulong Marcos dahil proud na proud ito na inanunsyo na ito na nga ang pinakamaraming droga umano na kanyang uh, na nahuli sa kanyang administrasyon, bloodless, walang engkwentro na nangyari, walang nasugatan, <laughs> pinagmamalaki niya pa, syempre walang namatay, at parang uh, pilit niya pang kinukumpara uh, sa administrasyong Digong, at ito ang kanyang gustong patunayan na kaya umanong uh, magkaroon ng kampanya laban sa illegal na droga na walang namamatay. Pero tingnan niyo naman po ha, mga kababayan po natin, eh, mukhang pahiya po sa kan- sila sa kanilang diskarte. Eh, mas mainam pa nga po ah, kung tutuusin itong pag-anunsyo ano, ni Basti sa Davao nitong uh, drug war niya. So agad napakabilis umaksyon at napakarami agad ang nahuli at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang ginagawa. Yun nga lang, imbis na talagang i-appress sila, iangat sila ng uh, pamunuan ng uh, P N P, eh, mukhang sila pa yung nabulilyaso. Tingnan nyo po, di po ba yung uh, pitong pulis eh mukhang nakaplote ngayon at uh, iniimbestigahan dahil sa mga namatay nga na umano'y mga sangkot sa illegal na droga. So sana po yung mga pulis po natin na gumagawa ng maayos ay talagang i-appreciate ng ating uh, kapulisan. So lalo na po sa paglaban ditong uh, illegal na droga, which is isa po sa nakakasira ng uh, buhay nating mga Pilipino. Mahirap na ang buhay, eh, ibibili pa ng uh, bawal na droga. So talagang lalo maghihirap.
And this is the primary reason why we were requested by prosecutor and case not to divulge too much, too much information because we are on the process of uh, uh, conducting case build-up po to establish po the ownership ng yacht, yung pong uh, ownership po ng mga vehicle, ng mga subject vehicles po natin.
Si Zarate ang driver ng Foton van, sakay ng mahigit isang toneladang shabu
So astig ang driver, ano, mga kababayan po natin, hindi basta-basta yung driver nyo ha. Bigatin yan.
na galing di umano sa isang yate sa Nasugbu, Batangas. Sa pinakahuling impormasyon na ibinigay ng P N P, isang dating sundalo ng Estados Unidos si Zarate. Umalis sa Pilipinas si Al noong walong taong gulang pa lamang ito at pumasok sa U S Army noong nineteen ninety-seven. Umalis siya sa U S Army noong two thousand five at umuwi sa Pilipinas noong two thousand eight.
So hindi basta-basta yung driver, ano, mga kababayan po natin, military background.
So, hindi talaga natin pwede maliitin lang itong uh, driver na ito. So, uh, posible talagang may uh, mas malaki pang tao na sa likod nito, o posibleng opisyal ng gobyerno, posibleng politiko, which is uh, sana po ha, ay susunod naman ay isa publiko na po nila. O kapag maganda na po o tapos na ang kanilang ginagawang follow-up operation, manhunt sa mga sangkot umano dito sa bultong uh, droga na nakuha po nila, isa na po eh, sa publiko nila. Magsalita sana sila at ipaalam naman po sa atin kung ano na pong nangyari. Kasi unang-una karapatan po natin yan. At uh, pangalawa, eh dahil maraming nagdududa, so para mawala yung pagdududa ng uh, ordinaryong mga kababayan po natin na nagsusubaybay sa isyong ito, ay isa publiko na po nila. Para hindi po tayo dapat magduda, hindi po sa ating kapulisan, kundi sa mga opisyales ng ating gobyerno. Kasi ang kapulisan po natin, tatrabaho lang yan, basta't may nag-uutos sa kanilang opisyal nila. So depende kung anong inuutos ng kanilang opisyal, madalas yun na lang ang kanilang sinusunod kahit minsan alam nila na labag sa kanilang kalooban. So sana po ha, mag-update po ito si Secretary Abalos at yan po siguro ang ating dapat pakaabangan ah, sa sunod nating update mga kababayan. So maraming salamat at yan po muna yung ating panibagong update. Maraming salamat.